Hello, hello mga katigs. Magandang gabi. Itong pinapakita ko ito ay ito yung sinasabi ko combination na binibili namin sa Turo-Turo. Ito. Mura lang ito. Kaya nga sabi ko, mas mura itong bumili ka kaysa magluluto ka. Kasi ang pag magluto ka ng igado, kasi igado ito eh. Ang dami mong i-prepare. At saka hindi ka naman magluluto ng konti lang na ganyang kadami. Marami na yan eh. Siksik na yan eh. Ayan, tignan mo, marami na yan. Kaya mas magastos kung magluluto ka ng, ang tingin ko lang. Ito naman ay yung gulay. At saka may free na sabaw na. Ito, wala namang $20 ito. Ang alam ko lang ito, parang 18 yata, 17. Pero pag yung kanin ay papalitan mo ng bihon, pansit, magdadagdag ka lang ng dalawang $2 yata o $1. Kaya mas maganda para sa akin. Walang istorbo. Hindi ka bibili ng ang dami mong bibilhin. Bibili ka ng atay, bibili ka ng gisantes, bibili ka ng pulang sili, hindi mo na magagamit lahat. Kaya ito pinaka the best sa akin. Combination sa Turo-Turo lang. Kaya ngayon, anong gagawin natin? Kundi, kainan na! Okay mga katigang, bye-bye!